I-discuss muna natin ang current situation para malaman natin kung para sa iba ang reading o hindi. Kaya lang masyadong malaki. New love. Soulmate. Hmm. Kuha tayo ng iba pang detalye. Hmm. Ano to? Kasi, ang dating sa akin, may someone dito na parang may new love eh. May na-meet through social media o na-meet sa foreign land. So, sabihin natin, may someone na nasa foreign land, tapos na-meet niya doon sa lugar na yon itong new love. O, sabihin natin nasa Pilipinas, na-meet niya itong someone na to na nasa foreign land through social media. Okay? Kasi parang may nag-change ng location dito. Kaya parang ang dating long distance relationship o may napalayo o may nag-ibang bansa o nasa ibang bansa talaga. Kaya lang, dumaraan yata ng problems ang connection nila ngayon. Kasi mukhang hindi nakikipag-usap yung babae dun sa kanyang partner o person of interest for some reas- reason.
Mm-hmm. O pwede rin naman ang problem talaga ay meeting kasi magkalayo sila. Um, ano ba bang madadagdag dito? Pero soulmates daw sila. Kukuha pa ba tayo ng ibang detalye dito? Al- alamin natin. Ano bang nangyari? Bakit hindi sila nag-uusap nowadays? Pwede naman. So, kung kwento mo to, let's proceed. Anong reason? Bakit di kayo nag-uusap nowadays nitong person mo? Ito, Four of Wands. Eight of Pentacles. Nine of Pentacles. Ano yan? Ba't di nag-uusap? Busy. May eight of ano tayo? Eight of Pentacles. May someone na busy? Kasi parang ano, career-oriented. Pero more likely, yung taong tinutukoy ko ay nasa homeland niya. Okay? O hometown. So sabihin natin hindi long distance in a way na walang foreign land o other country bukod sa Pilipinas. Sabihin natin Luzon, yung isa Mindanao, o Manila. Tapos, halimbawa lang, Manila, Pampanga, o Pangasinan. Di ba malayo? Ilang oras na biyahe. So, kung sino yung nasa hometown niya na hindi napalayo, siya yung busy. O nagpapaka-busy.
Kasi may ano tayo, Nine of Pentacles. So, ang dating sa akin, gusto niya ng independence. Hindi ko malaman bakit ganun. Sinong gusto na babarin ng sarili sa trabaho kung in love? Diba? O baka naman likas na workaholic yung taong to. Pero babae eh. Babae. Babae yung cold. O hindi nakikipag-usap. Kuha pa ulit tayo ng detalye. Ah, ano ba nangyari sa mga to? Hmm. Hanggang dito, work pa rin. Workaholic lang siguro talaga. Wala naman tayong nakuhang detalye na may iba. O nagselos. O may third party na involved with uh, kung sino man yan. Busy lang talaga siya. Marami siyang iniisip. Nagmumultitasking siguro. Parang ano siya eh, dedicated sa work o may tina-target. O siguro, literal na busy lang talaga sa work. Sabihin natin, ganun ang work niya. Toxic. Pero kalokohan yun. Kahit naman toxic ka o busy sa work, eh gagawa at gagawa ng way para makipag-usap, di ba? Hindi ko pa rin malaman bakit ganun. Di rin naman lumabas dito, galit ba yung babae?
Busy lang talaga. Hmm. Ano yun? Di man lang nagsabi. Busy ako. Di kita matetext. <laughs> Di kita matatawag. Ay, nangyari dito. Kasi yung attention niya dito, nasa work lang talaga. O siguro tinatarget niya ma-promote. O puro O T siya. Hmm, kalokohan. Kahit puro O T yan, magte-text pa rin. Di ba magchat-chat? Baka may iba na nagpapa-inspire. Inspiration din to eh. To feelings. <laughs> A work din. Ano to? Baka may iba na na nagpapa-inspire sa taong to. Siguro co-worker. O baka naman kasal na tong person mo at ikaw ay third party. Hindi mo alam, third party ka pala. Kasi may babae tayo. Babae hindi nakikipag-usap. So, more likely lalaki yung tatamaan ng reading na to. O pwede rin namang, hmm, halimbawa, babae ka. So, tatama lang yung reading na to sa'yo kung yung person mo, lalaki, ay ine-embody niya yung feminine. Fe- femininity. Yung ano, submissive, introvert, meticulous, follower, follower. Ganon. Parang ikaw yung nagdadala ng relasyon at hindi siya. Okay? So, tatama lang sa'yo kung ganon ang situation kung babae ka. O baka naman ikaw mismo yung ayaw makipag-usap. Who knows? Pero again, tong feminine energy natin dito, inspired daw. <laughs> Inspired pero hindi ka makausap. Siguro may iba nagpapa-inspire sa kanya.
More like katrabaho niya. O again, baka nga hmm, kasal na to o pamilyado itong person mo. At ikaw yung third party. O baka kayo yung kasal. So, case-to-case basis. Kunin nyo lang yung info na sa tingin nyo ay para sa inyo. Pero again, mukhang may iba nagpapa-inspire sa kanya. Kasi kalokohan naman busy, tapos di, dahil lang busy, hindi makatext, hindi makatawag. Kalokohan yun. More likely, may nagpapa-inspire sa kanya. Kaya wala nang time sa iyo. So again, mukhang katrabaho niya to. Hmm. So, napunta na tayo sa third party situation. So, ngayong no contact kayo. Punta tayo sa feelings niya para sa'yo. Anong feelings niya para sa'yo? Kung kwento mo man to. O pwede rin naman separation reading na to, no contact. Pwede rin kasi sabi dito, I hope the future will bring us together. So parang naging klaro na sa akin ang lahat. Separation reading pala to. O no contact. Eh kasi kung no contact to, bakit gusto niya? Gusto niya pa ikaw sa future na makasama kung inspired siya sa iba. Diba? So ang dating sa akin, separation reading pala to. Mm-hmm. Hindi na nakikipag-usap yung babae. Tapos yung babae, o yung feminine energy natin, may iba na siguro na napupusuan. So, sabihin natin, ex mo to, ini-inquire mo, mukhang may feelings pa siya sa'yo. Pero tingnan pa natin.
I'm so in love with you. You are so perfect to me. Mm-hmm. So, ex nga to. Yung babae hindi na nakipag-usap, hindi na siya interested dito sa ex niya. Pero yung ex niya mukhang interested pa sa kanya. Kasi yung interest ng babae dito, o feminine energy, ay nasa iba na. Ka-workmate niya yata, type niya. O who knows. Baka bagong karelasyon. Pero pwede rin namang pamilyado na tong taong to. Mm-hmm. Tong other person. I think that you are bet-, better off without me. So, tingin daw niya, mas makakabuti kung wala na siya sa buhay mo. Siguro nga dahil pamilyado siya. O hindi siya deserving. O pwede rin namang alam niya sa sarili niya na may iba ka na. Kung ikaw man tong babae dito. I love you today, tomorrow, and always. I was just a fool for na, not, for not admitting it earlier. Mahal ka raw niya. Ngayon, bukas, at palagi. Ang T A N G A niya raw para hindi, and, ang T A N G A niya raw dahil hindi niya nasabi sa iyo agad ang tungkol dito. O siguro dati. Hindi niya nasabi sa iyo dati. I'm working on myself so I can come back. Please wait for me. Naayos na raw niya ang kanyang sarili para pwede na siyang bumalik sa iyo. Sana ay mahintay mo raw siya. I will take action soon. Please believe in me. Gagawa raw siya ng aksyon sa lalong madaling panahon. Sana ay mahintay mo. Sa, sana ay maniwala ka raw sa kanya. Mm-hmm.
Kaya lang, paano kung in a relationship ka na sa iba? Kung ikaw man yung babae dito, o ina-embody yung feminine energy. Kasi mukhang interested pa siya sa'yo. Parang gusto niya pa nga bumalik. Oh. Malaki chance. Kasi gagawa raw siya ng aksyon. Kaya lang mukhang hindi ka na interested. Hmm. Parang iba na ang gusto mo. Oh. Mas gusto mo pang iba na lang kaysa makipagbalikan sa taong to. Pwede rin gano'n. Anyways, kuha tayo ng ibang info. Last deck na to. Gener- general. General advice para sa'yo. Overall na to. Advice para sa'yo. So sabi, accept heaven's, heaven's help. You've prayed for help, so get out of the way and let heaven help you. Tanggapin mo raw ang tulong ng langit. Pinagdasal mo raw ang tungkol sa pagtulong. So, umalis ka dyan at hayaan mo na ang langit ang tumulong sa'yo. <laughs> Ano ba yan? Parang ano to, universe. Tutulungan ka raw ng universe. Sa madaling salita, let go of control. Issues. Um, mother healing. As you, as your feelings toward your mother heal, your desires manifest more rapidly and accurately. Hmm. Either patawarin mo yung nanay mo o someone na nanay na. O hayaan mo na ang nanay mo o someone na nanay na na tumulong sa iyo para makapag-heal ka. Ganun dating.
Rest. You've been working hard. Take a nap and get some rest. So, yun nga yung babae dito, workaholic. O siguro, dahil depressed siya, dinaan na lang niya sa pagiging workaholic yung depression niya. Para malimutan niya yung loneliness. Kaya pala, ganon, na busy siya palagi. Hindi natin masisi. Kasi nga, gusto niya nang kalimutan tong oso niya, o ex. Anyways, hanggang dito na lang. Goodbye for now. Oy! Muntik ko nang nalimutan. May clue pa pala, no? Ang haba na kasi ng reading na to. twenty-two minutes na. So, magbibigay ako ng walong clue. Pero wag masyado mag-pay attention dito dahil dagdag info lang ang mga to. Ang clue ay pwedeng vice versa. Kuha na ako ng walo para mabilis. One, two, three, four, five, six, oh, seven, eight, oh. Hmm. So, game. Simula na tayo. So, sabi dito, maskulado. May someone na maskulado. So, again, kunin nyo lang ang clue na sa tingin nyo ay para sa inyo. January. Kung hindi memorable, ay pay attention sa buwan na yan. No communication. Existing talaga yan. Ito nga sinabi ko kanina. Mataba. Long hair. S. Pwedeng may letter S sa whole name o nickname. Sorry, oh. So, balak niya pala mag-sorry. Sa bagay, dun nga sa info natin kanina, diba? Gusto niya nga bumalik. Gusto niya mag-take ng action. Pero somehow, gusto rin niyang sabihin na tingin niya, hindi mo na siya kailangan. Kasi nga, hindi ka nakikipag-usap.
Pero ito, gusto niya mag-sorry. At ang uli, mahal ka. Aha, mahal ka pa. Sa bagay, sinabi rin naman dito, I'm so in love. I love you today, tomorrow, and always. Hmm, gusto niya nga bumalik dito. I am working on myself so I can come back. Please wait for me. Hmm. Anyways, hanggang dito na lang. Goodbye for now.